Yo, what's up mga idol? Magandang gabi. So, ngayon mga idol, yung misis ko is nagluluto ng ano? Ano yan, B?
Spaghetti.
Oh, nagluto ng spaghetti yung ano ko.
Kita sila.
Isa sa
Ah, sige, sige.
oh. Oh, mga idol ay. Ito mga idol, nagluto yung ano ko, misis. Ayun oh. Eh, sarap niyan. Actually mga idol, walang okasyon mga idol. So, last week, bumili kami ng, ay, yung misis ko bumili sa, ano, sa supermarket ng, usa kilo ba na, dili? Wala no? Ah, mga three fourth lang yata. Ma- na, nakapak na ba? Nakapak. Tapos, yun. So, tapos ngayon lang yan niluto. Pang snack lang ba? Pang snack. You know? Super sarap mga idol. Hindi pa ako nakatikim pero feel ko sobrang sarap talaga. You know? Sarap. Yung ilaw, buksan natin yung ilaw para makita mga idol. Yan. Para makita ba? Yun mga idol. Eh, sarap mga idol. Yan. Nagluluto misis ko mga idol. Tapos dito sa ating munting shop mga idol is nandito yung ano ko. Ano? Ito yung ano ko mga idol. Ah, pangalawa ko mga idol. Ano yan? fourteen years old. Yan. So tahimik na tahimik yung ano natin mga idol. Yung shop, mini shop. Yung maingay dito mga idol is yung ano natin, yung ceiling fan. Yan yung maingay mga idol. So, yun. Tingnan natin ulit yung niluluto. Yun. Nagutom ako mga idol eh. Nakakagutom. Super gutom. See. You know. Yun mga idol.
Okay na to.
Yeah. Okay na to. So, sabihin mo, okay na to. Okay na daw mga idol. So, yun know. Tapos lagyan pa, lagyan pa, lagyan pa niya ng ano, ng, anong tawag niyan?
Cheese.
Cheese para masarap daw. Para special.
You know, para special daw yung ano, kumain.
Special ang mukaon.
Hmm. Medyo mahirap magtagalog lalo na kapag Bisaya ka mga idol. No? <laughs> Nahirapan tayo sa tumang kalisod mga idol.
Ano na?
So, yan. Luto na daw mga idol, you know. So, tikman natin konti mga idol. Patikim. Pwede patikim kahit konti. Tikim tayo kahit konti mga idol. Misis ko. Patikim ba?
Dara.
Konti lang, konti. Konti lang. Ah, konti lang, konti. Konti ba? Ayan.
Ang cheese, nakadala.
Ayan. So, tikman natin to mga idol. Lagyan mo ng ano, ng ng tinidor. Ayan. So, tikman natin mga idol yan, oh. Mm. So, tikman natin mga idol. Ah. So, tikman natin mga idol kung gaano kasarap mga idol. Ito na yan. Sarap.
Hmm, dara oh. Abo ka diri ka na.
Ang sarap mga idol. Super sarap. Ano lang to, one, yung gasto dito mga idol is ano lang. Hindi umabot ng dalawang daan.
seventy-five man gud ang kuan.
Hindi. Plus sa mga kondo, cheese, hotdog, mga one hundred plus ba? Sarap.
Kulang imong kanon, palit na lang dito. Daghan ko magbungat kay mabahaw na sad. Na may daghang spaghetti.
Ay!
Ano yan, idol?
<laughs> Anong nangyari na ano?
Pagbutang tag ice nil.
Hmm.
Dito man gud babaw kay si Papa nang nagpa-check up mama ni Mama Luisa.
Thank you mga idol. Thank you for watching.